Dagdag sahod! Isabatas! Isabatas! Dagdag sahod! Isabatas! Isabatas! Dagdag sahod!
Ito yung nararapat naman talaga. Pero kung iisipin mo nga, hindi to dagdag sweldo eh. Kasi ang tawag namin dito, recovery lang to. Yung pag-uusapan natin ay living wage, eh, kailangan one two. Para mabuhay ka ng sakto lang. Eh, ang layo-layo pa nito. Actually, yung halaga ng six hundred ten ngayon, kung kukwentahin mo sa inflation na nangyari, around five hundred plus na lang to. Yung, yung capacity to pay ng pera natin ngayon. Ngayon, nasa Congress, eh, alam naman natin ang Congress eh, puno ng mga kapitalista yan. Pansinin nyo lang, ito nga, bigla tayong hinarang dito. Pero hopefully pa rin tayo na pumasa sa Congress dahil mag-e-election. Kung talagang representante sila ng mga manggagawa o ng mga taong ordinaryo, dapat ipaglaban nila yung karapatan ng mga tao na magdagdag ng sweldo.
Dagdag sahod!
Napaka-O A nyo naman! Tayo ay pamilyang Pilipino! Pinaglalaban namin ang taas ng sweldo! Tama kayo! Sa halip na tayo suportahan, mag-exercise ng maximum tolerance, permit at panghaharang ang kanilang ginawa.
Kami po ay mapayapa, maayos, na nagpoprotesta at nagpapahayag.
Forward!
Kung kanina, pinayagan niyo na kami.
Forward! Forward! Forward!
Mga kababayan!
Forward! Forward! Push, push! Ayun! Ayun! Nakabala kayo sa traffic! Oh, push, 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 push!
Hulihin namin! Hulihin namin!
One, two, three, four! One, two, three, four! Kunin niyo muna to.
Oh! Oh! Sinasakal. Sinasakal nung hepe. Oh, babae.
Hindi Chacha! Sahod! Hindi Chacha! Sahod! Hindi Chacha! Sahod! Hindi Chacha!
Huwag nyo kaming harasin kasi ang pagpunta namin dito para makiisa sa mga kapwa manggagawa namin na matagal nang inaabuso ng mga ahensya at saka kapitalista. Ngayon, ang uunahin ng gobyerno, tsatsa. Unahin niya ang kahirapan. Unahin nila kung papaano mabuhay ang mga manggagawa.